Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Dahil sa pagiging totoo nito at tapat sa kanyang trabaho at alam niya kung ano ang totoong katayuan niya. Na kahit konti ay walang kayabang-yabang sa kanyang pag-uugali. Hindi tulad ng isang iyon na nakatayo. Sobrang napakabastos. At hindi na ako makapag-antay na paslangin ang isa na iyon. Sabi ni Dado at siya ay tumingin sa isang tagabantay ng store na nakatayo na sobrang galit sa kanya kanina. At sa ilang minuto lang ang isang tagabantay ng store na nagbebenta ng magagarbong kasuotan na nagngangalang Bert ay mabilis na naglakad pabalik sa harapan ni Dado na may dala-dala isang damit at isang pants at ito ay may dala din na itim na sapatos na panglalaki. At nang makita ito ni Dado siya ay ngumiti at sinabi, "Salamat, hindi na ako magsasalita pa at may sasabihin pang iba. May tiwala ako sa iyo na bagay talaga sa akin ang iyong dala na mga kasuotan." Sabi ni Dado, nang marinig ito ng isang tagabantay ng store na nagngangalang Bert. Ito ay nagsalita at sinabi, "Kung ganon ginoo, maaari mo na muna hubarin ang iyong suot na kasuotan pang paa. At ang sapatos na aking dala-dala ay iyong suotin na din. Pati ang iyong short na suot ngayon ay palitan mo na ng pants na aking dala-dala din at itong plain na black na damit ay suotin mo na din ginoo." Sabi ng isang tagabantay ng store na nagngangalang Bert. Nang marinig ito ni Dado siya ay nagsalita at sinabi, "Salamat." At kinuha ni Dado ang mga ito sa kamay ni Bert. At agad-agad niyang hinubad ang kanyang kasuotan pang paa at kahit ang kanyang short na suot at damit ay hinubad nito sa harapan ng tatlong tagabantay.
At sa isang minuto lang nasuot na agad ni Dado ang lahat ng kasuotan na pinili ng isang tagabantay ng store sa nagngangalang Bert. At si Dado ay ngumiti at sinabi, "Ano sa tingin mo Bert sa aking figure ngayon?" Sabi ni Dado nang marinig ito ng isang tagabantay na nagngangalang Bert. Ito ay nagsalita at sinabi, "Ginoo, sobrang bagay sa iyo ang mga kasuotan na iyong suot-suot ngayon. Ikaw ay nagmukhang aliganti na ngayon." Sabi ng isang tagabantay ng store na nagngangalang Bert. Nang marinig ito ni Dado siya ay nagsalita muli at sinabi, "Kung ganun, ayos na ito para sa akin, wala na akong ibang kailangan pa," sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Bert, siya ay nagsalita at sinabi, "Kung ganun Ginoo, maaari na tayong pumunta sa harapan. Dahil nandun ang counter, at maaari nyo nang bayaran ang mga magagarbong kasuotan na iyong suot-suot ngayon." Sabi ni Dado. Nang marinig ito ni Dado, siya ay napatingin sa hindi kalayuan sa figure ni Gotchi. Samantala si Gotchi ay napili na din ang kanyang mga kasuotan at ito ay kanyang hawak-hawak. At nang makita ni Dado na may hawak-hawak na si Gotchi na mga kasuotan na napili niya, si Dado ay nagsalita at sinabi, "O sige, tayo na sa harapan upang mabayaran ko na ang mga kasuotan na aking suot-suot ngayon." Sabi ni Dado nang nakangiti. At ito ay naglakad na patungo sa direksyon kung nasaan ang counter at ang may-ari ng store ng mga magagarbong kasuotan. At sa kanyang likuran, nakasunod pa rin ang tatlong mga tagabantay na mga cultivator sa likuran ni Dado. At si Gotchi ay napatingin kila Dado at sa mga tagabantay na naglalakad na patungo sa harapan. At si Gotchi ay nag-antay na makarating sila Dado at ang tatlong tagabantay sa harapan. Sa ilang minuto ang lumipas, sila Dado at ang tatlong tagabantay ng store ng mga magagarbong kasuotan ay nakarating na kung nasaan si Gotchi. At si Gotchi ay napabulong at sinabi, "Emperor Dado, ikaw na ang bahala sa tatlo na iyan. Pagkaabot ko sa may-ari ng aking mga hawak na mga kasuotan, ito ay aking hahablutin at ang aking sandata ay itatarak ko sa kanyang leeg agad upang hindi na ito makagawa pa ng ingay. At Emperor Dado, alam mo naman na ang dapat gawin sa tatlo na iyan." Sabi ni Gotchi. Nang marinig ito ni Dado siya ay nagsalita din sa mahinang tono at sinabi, "Sige Gotchi, tayo na, tuldok." At sila ay naglakad na paabanti sa harapan ng may-ari ng store. At ang may-ari ng store ay nakangiti at sinabi, "Mga ginoo, salamat sa pagbili ng mga kasuotan sa aking store. Hindi kayo magsisisi na dito kayong bumili sa aking store ng mga kasuotan na babagay sa inyo."
Maaari ko na bang makuha ang mga kasuotan na inyong napili? At para matotal na natin lahat ang dapat niyong bayaran. Sabi ng may-ari ng store. Nang marinig ito nila Gotchi at Dado, si Gotchi ay ngumiti at sinabi, sige, ito ang aking mga napili na mga kasuotan. Pakitotal na lang muna ang akin. Dahil ang aking kasama siya ang magbabayad ng kanyang mga napili kasuotan. Sabi ni Gotchi. At nang kukunin na ng may-ari ng store ang mga kasuotan na napili ni Gotchi, agad-agad niyang hinugot sa kanyang tagiliran ang kanyang espada at agad-agad niya itong tinusok sa leeg ng may-ari ng store. At sa pagtusok ni Gotchi ng espada, si Dado ay kumilos din ng mabilis. Sa isang iglap, ang isang tagabantay na nasa kanyang kanan ay kanyang binalian ng leeg. At laking gulat ng dalawang tagabantay na natitira, ang isang tagabantay na nagngangalang Bert ay halos manginig sa takot. At ang isang tagabantay na labis ang galit kay Dado ay hindi din nakapag-react sa kanyang nakita. At si Dado ay agad-agad na hinawakan sa leeg ang isang tagabantay na may galit sa kanya. At si Dado ay nagsalita at sinabi, "Ikaw, kanina pa ako nagpipigil ng galit ko sa iyo. Masyado mo akong kinutya at binastos. Walang sino man ang pwedeng mangbastos sa akin. Dahil ako si Dado ang magiging bagong emperor ng South Cloud Continent. Nararapat lang sa'yo na mamatay sa nais kong paraan." Sabi ni Dado. At ang isang tagabantay na sikal-sikal ni Dado ay halos magpupumiglas, ngunit si Dado ay masyadong malakas. At ang sakal ni Dado sa leeg ng isang tagabantay ay sobrang higpit. At si Dado ay dahan-dahan binuksan ang kanyang bunganga. At ang bunganga ni Dado ay sobrang bukas ng malaki. At ang isang tagabantay na nagngangalang Bert ay napaihi sa kanyang short nang makita niya na ang figure ni Dado ay biglang nagbago. Ang bunganga nito ay sobrang laki ang pagkakabuka. At sa isang iglap, pinasok ni Dado ang isang tagabantay sa kanyang bibig. At ito ay kanyang kinain. At nang makita ito ng isang tagabantay na nagngangalang Bert, ito ay napaupo sa sobrang takot. At dahan-dahan umaatres habang nakaupo ito sa sahig ng store. At ito ay napabulong sa kanyang sarili. Anong nilalang ang isa na ito? Siya ay figure ng tao ngunit ang kanyang bibig ay kaya niyang mapalaki ng ganon. At ang aking kasamahan na nagbabantay sa store nito ay kanyang kinain lamang ng buo. Ang nilalang ay isang halimaw. Sabi ng isang tagabantay na nagngangalang Bert. At matapos kainin ni Dado ang isang tagabantay na may galit sa kanya, ito ay napatingin sa isa pang tagabantay na nanginginig sa takot habang umaatres patalikod habang ito ay nakaupo. At si Gotchi ay muling nagsalita at sinabi, "Emperor Dado, ako na ang bahala sa isa na iyan. Baka makagawa pa ng ingay ang tagabantay na iyan." Sabi ni Gotchi. At si Gotchi ay tumakbo patungo sa isang tagabantay na nagngangalang Bert.
Nang makita ito ng isang tagabantay na nagngangalang Bert, ito ay sobrang natakot at labis ang pagmamakaawa. At sinabi, "Mga ginoo, wag niyo akong patayin. Maawa na kayo sa akin. Mga ginoo, wag niyo akong patayin." Sabi ng isang tagabantay ng store na nagngangalang Bert. At ito ay napapikit na lang habang nagmamakaawa. At sa isang iglap nakarating agad si Gotchi sa harapan ng isang tagabantay ng store na nagngangalang Bert, at nang akmay na ni Gotchi ng saksak ng kanyang espada ang isang tagabantay ng store na nagngangalang Bert. Si Dado ay biglang sumigaw at sinabi, "Gotchi, tumigil ka." Sigaw ni Dado. Nang marinig ito ni Gotchi siya ay agad-agad na tumigil at ito ay napatingin kay Dado at sinabi, "Emperor Dado, bakit mo akong nais pigilan? Gusto mo ba na ikaw ang pumaslang sa tagabantay na ito? Kung iyon ang nais ng aking Emperor. Sige Emperor Dado, ibibigay ko na sa iyo ang isang tagabantay na ito upang iyong paslangin." Sabi ni Gotchi nang nakangiti kay Dado. At si Dado ay dahan-dahan naglakad patungo kila Gotchi at sa tabi nito ang isang tagabantay ng store. At sa paglalakad ni Dado ito ay nakarating na sa harapan ng dalawa na si Gotchi at ng tagabantay ng store na nagngangalang Bert. At si Dado ay muling nagsalita at sinabi, "Ikaw na nagngangalang Bert, may nais sana ako sabihin sa iyo. Kung gusto mong mabuhay ngayon, ang aking offer sa iyo ay paglingkuran mo ako ng tapat, ikaw ay gagawin ko na isa sa aking kasundaluhan. Ang kasama ko ngayon na si Gotchi ay ang kanang kamay ko at pinunong general ng aking mga kasundaluhan. At ikaw ay gagawin kong kaliwang kamay na magsisilbi sa akin mga kasundaluhan. At ikaw ay gagawin kong general ng aking mga kasundaluhan. Kung nais mong mabuhay hindi ka pwedeng tumanggi sa aking ninanais. At kung pagsisilbihan mo ako ng tapat ang iyong pamilya ay maaari tumira sa loob ng imperyo ng South Cloud Continent na magiging aking na ngayon gabi." Sabi ni Dado.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!